Hello, hello, hello mga kainday! Ayan, tayo ngayon ay tanghali na naman. Siyempre tanghali na, nakakaramdam na tayo ng gutom. Kaya ayan, mag-ready na tayo ng ating pananghalian. At ayan nga, maluluto na yung ating isda. Hahanguin na natin yan para isunod naman natin ang ating gulay. Ayan nga, at naggisa na ako dyan ng bawang, sibuyas at syempre kamatis. Sa pagigisa ng gulay, hindi naman lagi mawawala ang kamatis natin, di ba? Kasi kasama yung sasarap ng ating iluluto. Kaya ayan, gisa-gisa lang natin ng mabuti ang ating bawang, sibuyas, kamatis. Syempre, pagluto na, ilalagay na natin yung ating gulay. Pagkalagay naman ng ating gulay, ilalagyan naman natin yan ng pampalasa syempre. Nilagyan ko nga pala yan ng cubes kasi walang sahog na iba ang aming gulay. Talagang purong gulay lang yan. Nilagyan ko na rin ng oyster sauce kasama na yung paminta at asin dyan. Haluin lang natin mabuti yan tapos takpan natin para mas mabilis siyang maluto. Pagkatapos ayan, luto na siya, o diba? Yummy! So, oh, pagkatapos natin magluto, ano ba ang susunod natin gagawin? Siyempre, ayan, dahil tanghalian at pananghalian na, titikman na natin kung ano ang lasa ng ating niluto. Tara! Kain tayo mga kainday, samahan nyo kami sa aming pananghalian. Kayo ba dyan, ano ba ang inyong pananghalian? Tanghalian ba, gabihan, or ha- ano ba, umagahan? Hindi naman siguro umagahan na, tanghalian na talaga at saka gabihan ang ating pagpipilian sa mga oras na to, di ba? So ayan, kakain na muna kami mga kainday. Marami pong salamat sa always panunood ng aking mga video at syempre po, abangan nyo ang susunod ko pang mga video.